Nauwi sa saksakan ang, at ang suntukan ng dalawang lalaki sa Pandacan, Maynila. Ang biktima nagpadala raw kasi ng malalaswang mensahe sa kinakasama ng suspek. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Martes ng tanghali habang papunta itong si Kuyang nakaputing t-shirt sa isang tindahan sa Pandacan, Maynila, bigla na lang niyang sinuntok yung naka-orange na t-shirt. Gumanti si Kuyang naka-orange na nagpabagsak sa lalaking nakaputi. Pinagsusuntok tuloy ang ulo niya. Hindi na nahagip sa C C T V, pero ang sumunod daw na eksena, saksakan na gamit ang bread knife. Itinakbo sa ospital ang naka-orange na t-shirt na kinilalang si Daryl Tisado, habang yung nakaputi na si Phil Joseph Dean, arestado. Paliwanag naman ni Dean, nagpadala kasi ng malalaswang mensahe si Tisado sa kanyang live-in partner.
Through messenger lang naman po yun kasi minamanyak niya po, pinipilit niya ng sex na makipag-check-in, ganun.
Minsan pa raw ay tila inaasar siya nito.
Kada magiinom sila sa tapat ng bahay namin, mag, magsasound sila ng malakas, tapos magkukwentuhan sila ng malakas na ako yung pinag-uusapan nila.
Pero giit niya, hindi niya intensyong patayin si Tisado at dinedepensahan niya lang ang kanyang sarili. Nakalabas na ng ospital ang biktima pero hindi na ito nagpaunlak ng interview. Na-inquest naman kahapon si Dean at nakakulong na sa Pandacan Police Station sa reklamong frustrated homicide. Galit na galit naman si nanay sa lalaking ito matapos umanong hablutin ang cellphone ng kanyang menor de edad na anak sa Fairview, Quezon City. Lunes ng hapon daw ito nangyari habang pauwi galing sa eskwela ang bata.
Naglakad lang sila pa uwi dyan sa along Datsun. May tumabi sa kanila na motor. Tapos biglang hinablot yung cellphone ng anak ko.
Swerte namang naplakahan ng motorsiklo ng suspect kaya agad siyang nasa kote. Manlalaban pa nga raw dapat ang suspect na si Michael DeGrasse na isang construction worker.
Meron siyang bubunutin, so agad naman siyang nilapitan ng ating isang pulis na naka-uniforme at yun nga, inaresto na po siya rito dahil positively identified naman po siya.
Nakuha mula kay DeGrasse ang isang revolver na kargado ng mga bala, pati ang motor na ginamit niya sa pagnanakaw. Yun nga lang, hindi na na-recover ang cellphone ng biktima na nagkakahalagang twenty thousand pesos.
O, kasi dala ng pangangailangan, uh, hilo ako nung mga oras na wala akong maisip na ibang paraan, kaya siguro nagawa ko yun.
Himas rehas siya ngayon sa kasong robbery at paglabag sa election gun ban. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.